Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Yamaha STX 125 ay bibigyan ko ng idea kung ano ang mga numero ng ating bearing sa loob ng ating transmission. Meron tayong walong bearing sa loob ng ating makina guys, dalawa sa ating transmission sa left side at dalawa lang sa ating transmission sa right side na crankcase. At syempre dalawa ding bearing sa ating crankshaft at dalawang bearing sa ating balancer. So syempre guys, ang bearing sa ating crankshaft ay left side at saka right side, no. So yan po ay bago. Yan po ay pinalitan natin sa machine shop. At syempre ang numero ng ating bearing sa ating crankshaft guys ay 6205. So yan po ay sa left side na bahagi o sa ating magneto na bahagi guys. Yung sa right side naman na bahagi sa kanyang pinion gear ay 6205 din. Magkapareho lang po ang size bearing ng ating crankshaft sa left side at saka sa right side. So yan po ay 6205. Ang nabili na bearing ni Bossing guys ay sealed bearing, no. Pero mas maganda pa rin natanggal natin yung cover na yan para yung oil ng ating mga bulitas ay makapenetrate sa kabilang bahagi ng ating bearing. So ito namang lagayan ng ating bearing sa right side na bahagi. Yon, 6205 din ang sukat ng kanyang bearing. Basta yung left side at saka right side bearing ng ating crankshaft assembly ay magkapareha lang po. 6205. So tandaan nyo lang yan guys ha, para may idea kayo kung ano ang bibili nyong bearing kapag kayo ay magplanong magpalit ng side bearing ng ating crankshaft ng Yamaha STX 125. So next naman bearing ay sa kanyang engine sprocket guys, no, sa left side na bahagi ng ating crankcase. So ang bearing size ng ating countershaft sa may axle sa engine sprocket ay 6204. So yan po din ay sealed bearing na nabili ni Bossing guys, no. Pero isang bahagi lang po ang tatanggalin natin yan, yung may bulitas na part. Yung sa kabila naman kung saan naka pabor yung engine sprocket natin, pwede rin naka-close doon ang bearing natin guys. Mas maganda na rin yung bukas yung sa ating loob para automatic makapasok yung oil sa ating mga bulitas. So tandaan nyo lang guys, yan po ay 6204. Sa may bandang bahagi ng ating engine sprocket guys. So yan po ang kanyang lalagyan o lagayan ng ating bearing. So ang brand pala ng bearing na nabili ni Bossing guys, lahat po ay pag-bearing, no. Mismo sa bearing center po nabili ni Bossing yung mga bearing ng ating makina. Next na bearing naman ay sa ating main shafting, sa ating transmission, Yun ay 6201. Yung pinakamaliit na bearing sa loob ng ating makina guys. Yan po ay sealed bearing din kasi yung original na bearing ng kanyang main shafting ng kanyang transmission ay sealed bearing. Pero sa isang bahagi pa rin guys ha, may takip. Pero sa kabilang bahagi sa loob ng ating makina is bukas po siya. So para mabilis makapasok yung oil natin sa ating mga bulitas. Next naman na bearing guys is dalawa. Yung sa harap ng ating main shafting at saka sa ating counter shaft. 6203. So yung dalawang bearing na makatabi na yan guys, yan po ay 6203. Tandaan nyo lang siya.
Okay.
Sa ating main shafting ng ating transmission is 6203. Yan po ay 6203. So hindi lang makita sa ating camera guys kasi nga itim yung takip. Ang next naman yung katabi niya is 6203 din. Yung sa ating counter shaft ng ating shafting. So yan po kanyang lagayan guys, 6203. Dalawang 6203. Yung sa transmission ng main shafting at saka sa transmission ng ating counter shaft.
Okay.
So itong maliit, yan po ay 6201. Yung sa engine, 6204. Yung dalawang makapareha na, makatabi na bearing, 6203. So yun po mga nabanggit natin na bearing guys sa ating transmission. Next naman na bearing is ating balancer. Yan guys. So yan po numero ng ating bearing sa ating balancer.
Okay.
Yan po ay magkaharap din guys sa kabilang crankcase is meron din siyang bearing doon sa ating balancer. Ang numero ng bearing ng ating balancer is 6202. So yan po ang sukat ng ating bearing ng ating balancer ng ating crankshaft. So try natin ikabit. So yun, swak ang kanyang diametro guys, no? So next naman is harap ng ating balancer. Yan po ay 6202 din. So dalawang 6202 na makapareha ang bearing, dalawang 6203, isang 6201, isang 6204 at dalawang 6205. So yan po lahat ang mga numero ng ating bearing sa loob ng ating transmission at saka sa ating makina.
Okay.
So meron tayong hindi nabanggit guys, ang bearing sa loob ng ating cylinder head, sa ating camshaft bearing guys, kasi hindi natin siya nabaklas. So pinaka main priority natin is sa loob ng ating makina. So lahat po yan ng mga alagay ng ating bearing guys ay pag bearing po. Nasa mga 1K plus po mahigit ang nagastos ni Bossing. So, medyo hindi ko natanong si Bossing guys kung ano yung mga presyo ng bawat bearing, no. Basta tandaan ko lang is nasa mga 200 plus yung 6205, yung 6201 is nasa mga 100 plus. At dalawang 6202, 6202 is nasa mga 180, no? At ang dalawang 6203 nasa mga 180 din o 200 plus. So nasa mga walong bearing po ang nakapaloob sa loob ng ating transmission ng Yamaha STX 125.
Okay.
So, yan po ang kanyang lagayan <laughs> guys. Screenshot nyo lang lahat ng mga numero dyan sa screen. So, yan o. Klaro ba? Para sure ball talaga, meron kayong pagbabasihan kapag nakapalit kayo ng bearing o meron mga customer na tatanong kung anong bearing ng ating transmission. So, yung cylinder head guys, hindi natin kita yung bearing, importante is yung sa loob ng transmission lang. Yun na muna guys no, sa araw na to. Maraming maraming salamat kahit napakaikli lang ating video nito. Ride safe. God bless.